Paano kung sabihin ko sa iyo na sa mismong sandaling ito, ikaw ay nasa gitna ng isang laban na hindi mo nakikita? Malaking pahayag ito, hindi ba? Pero subukan mong pag-isipan ang mga hamon na hinarap mo nitong linggo. Ang takot, ang kaba, ang mga pagdududa. Naramdaman mo na ba na parang may mas malalim na nangyayari? Na kahit anong pilit mong ayusin ang panlabas na sitwasyon, may di nakikitang puwersang humahadlang sa iyo? Ang mga di nakikitang laban ang pinakamahirap labanan. Hindi mo maaaring suntukin ang takot, hindi mo matatakasan ang kaba. At kahit gaano karaming positibong pag-iisip ang gawin mo, hindi nito kayang tuluyang patahimikin ang mga kasinungalingang bumubulong ng hindi ka sapat. Pero narito ang katotohanan, ang buhay ay hindi lang pisikal na laban, ito ay espiritual din. Sinasabi sa atin ng Biblia sa Efeso six dose, sapagkat ang ating pakikibaka ay hindi laban sa laman at dugo, kundi laban sa mga pinuno, laban sa mga kapangyarihan, laban sa mga makapangyarihan ng kadilimang ito, at laban sa espiritual na hukbo ng kasamaan sa kalangitan. Natanong mo na ba kung bakit parang imposible ang ilang laban? Dahil hindi ang kalaban ang iniisip mo. Hindi ito ang mga tao na pumupuna sa iyo, ang mga bayaring nagkukumpol, o ang mga oportunidad na nawawala. Ang tunay na laban ay nangyayari sa isang dimensyon na hindi mo nakikita ngunit nararamdaman sa lahat ng aspeto ng buhay mo. At kung susubukan mong labanan ito, gamit lang ang pisikal na lakas, palagi kang mabibigo. Ngunit narito ang mabuting balita. Hindi ka nag-iisa at hindi ka walang kakayahan. Hindi tayo iniwan ng Diyos na walang depensa. Sa katunayan, binigyan niya tayo ng lahat ng kailangan natin upang tumayo ng matatag at magtagumpay. Sinasabi sa Efeso six ten, magpakalakas kayo sa Panginoon at sa kanyang makapangyarihang lakas. Hindi mo kailangang umasa sa sarili mong lakas dahil ang lakas ng Diyos ay hindi nauubos. Isipin mo ito ng sandali. Kapag pumupunta sa labanan ang mga sundalo, hindi sila nagpapakita na nakapangkaraniwang damit lang. Isinususuot nila ang kanilang baluti upang protektahan ang kanilang sarili. Kung wala ito, wala silang laban. Kaya't bakit napakarami sa atin ang humaharap sa mga laban sa buhay nang wala ang espiritual na baluting iniaalok ng Diyos? Ngayon, hinahamon kita. Tigilan mo na ang pagsubok na labanan ang mga di nakikitang laban gamit ang mga nakikitang sandata. Panahon na upang isuot ang baluti at gamitin ang kapangyarihang ibinigay ng Diyos.
Sa pagtatapos ng mensaheng ito, malalaman mo kung paano eksaktong isuot ang buong baluti ng Diyos at lumakad sa tagumpay araw-araw. Dahil maaaring maging matindi ang labanan, ngunit ang tagumpay ay atin na sa pamamagitan ni Kristo. Handa ka na bang lumaban at magtagumpay? Ano ang kumakain sa lakas mo? Isipin mong gumising ka isang umaga, kinuha ang iyong telepono, at nakita ang pinakanakakainis na icon. Isang patay na Wi-Fi signal. Agad kang naiinis. Walang naglo-load, lahat mabagal, at hindi ka makakonekta sa anumang mahalaga. Pero narito ang irony. Naroon pa rin ang Wi-Fi signal. Hindi mo ito nakikita, ngunit ito'y totoo at makapangyarihan kapag konektado ka. Ano ang nangyayari kapag parang ganoon din ang iyong buhay espiritual? Ikaw ba ay nadidiskonekta mula sa tunay na pinagmumulan ng lakas? Ang lakas ay hindi lamang tungkol sa mga bagay na nakikita. Sinasabi ng Biblia sa Efeso six ten, magpakalakas kayo sa Panginoon at sa kanyang makapangyarihang lakas. Napansin mo ba iyon? Hindi sinabing magpakalakas kayo sa inyong sarili. Sinabi nito, magpakalakas kayo sa Panginoon. Bakit? Dahil kahit gaano pa natin isipin na tayo'y malakas, ang buhay ay may paraan ng pagpapakita na hindi sapat ang sarili nating lakas. Hayaan mong tanungin kita. Naramdaman mo na ba na natatalo ka sa laban bago pa ito magsimula? Siguro ito'y laban sa takot na palaging bumubulong ng mga kasinungalingan sa iyong tainga. Hindi mo kaya. Hindi mo ito malalampasan. O baka ito'y ang pakikibaka sa tukso na hinahatak ka sa paulit-ulit na siklo na hindi mo mabasag. Ngunit narito ang twist. Ang kaaway ay hindi kung ano o sino ang iniisip mo. Madalas nating isipin na ang ating mga pakikibaka ay tungkol lamang sa mga sitwasyon o ibang tao. Pero ipinaalala ni Pablo sa Efeso six dose, sapagkat ang ating pakikibaka ay hindi laban sa laman at dugo, kundi laban sa mga pinuno, laban sa mga kapangyarihan, laban sa mga makapangyarihan ng kadilimang ito, at laban sa espiritual na hukbo ng kasamaan sa kalangitan. Pag-isipan mo ito ng mabuti. Hindi mo kaaway ang iyong boss, ang stress sa pinansyal, o ang iyong pag-aalala. Ang mga ito ay sintomas lamang. Ang tunay na laban ay espiritual.
Ang kaaway ay gumagawa sa likod ng mga eksena, ginagamit ang bawat kasangkapan upang pahinain ang iyong pananampalataya at sirain ang koneksyon mo sa Diyos. Balikan natin ang Wi-Fi analogy. Ano ang nangyayari kapag nadidiskonekta ka sa signal? Walang gumagana ng tama. Ganoon din, kapag nadidiskonekta ka sa kapangyarihan ng Diyos, ikaw ay nagiging vulnerable. At alam mo ba? Alam iyon ng kaaway. Kaya't ang kanyang estratehiya ay madalas na paghiwalayin ka, iligaw ang iyong atensyon at iparamdam sa iyo na ikaw ay nag-iisa sa pakikibaka. Ngunit narito ang katotohanang nagbabago ng lahat. Hindi mo kailangang lumaban ng mag-isa. Ang lakas na kailangan mo ay hindi isang bagay na kailangang manggaling sa iyo. Ito ay isang bagay na ibinibigay ng Diyos. Ang parehong kapangyarihan na bumuhay kay Jesus mula sa kamatayan ay magagamit mo ngayon. Hindi ba't nakakagulat iyon? Hayaan mo akong tanungin kang muli, kailan ang huling beses na tumigil ka sa pagsisikap na labanan ng mag-isa? Kailan ang huling beses na sinabi mo, Diyos, hindi ko ito kayang gawin nang wala ka? Ang pag-amin ng ating pangangailangan sa Diyos ay hindi kahinaan. Ito'y karunungan. Ito ang susi sa tagumpay sa bawat laban. Ngunit, paano mo maa-access ang lakas na iyon? Nagsisimula ito sa pagsuko. Ito'y tungkol sa pagpapakumbaba at pagsasabi, Panginoon, kailangan kita. Hindi ko kayang labanan ang labanang ito nang wala ang iyong kapangyarihan. Kapag ginawa mo ang hakbang na iyon, muling kumukonekta ka sa pinagmumulan ng lahat ng lakas. At bigla, ang mga bagay na tila imposibleng malampasan ay nagsisimulang magbago. Ang tanong ay hindi, malakas ka ba? Ang tanong ay, konektado ka ba sa isa na malakas? Dahil narito ang pangako. Kapag tumayo ka ng matatag sa kapangyarihan ng Diyos, hindi ka lamang nabubuhay upang magtagal sa laban, lumalakad ka sa tagumpay. Kaya't iiwan ko sa iyo ito. Ano ang gagawin mo ngayon upang muling kumonekta sa lakas ng Diyos? Totoo ang laban, ngunit ganon din ang tagumpay. Paano kung haharap ka sa isang labanan na nakapajama lang? Isipin mo ang isang sundalo na tumayo sa frontlines na walang baluti, walang sandata at ganap na hindi handa. Mukhang katawa-tawa, hindi ba? Ngunit gaano kadalas nating harapin ang mga laban sa buhay na kasing vulnerable? Sinusubukan nating lampasan ang mga hamon, labanan ang tukso, at malagpasan ang mga pagsubok nang wala ang proteksyon at mga kasangkapang ibinigay ng Diyos. Ito ang katotohanan. Ang buhay ay isang larangan ng digmaan. At gusto man natin o hindi, mayroong kaaway na naglalayong pabagsakin tayo.
Sinasabi sa Efeso six trese, "Kaya't isuot ninyo ang buong baluti ng Diyos, upang kapag dumating ang araw ng kasamaan, makatatayo kayo ng matatag." Ang tanong ay, handa ka ba? Magsimula tayo sa unang piraso ng baluti, ang sinturon ng katotohanan. Hindi lang ito tungkol sa pag-iwas sa kasinungalingan, ito ay tungkol sa pamumuhay sa katotohanan kung sino ka sa harap ng Diyos. Ang sinturon ang nagtataglay ng lahat. Kapag wala ito, walang nananatiling maayos. Kaya't itanong mo ito sa iyong sarili. Ikaw ba'y sumasalig sa katotohanan ng Diyos o sa pabago-bagong opinyon ng mundo? Sunod ay ang baluti ng katuwiran. Isipin mong papasok sa labanan na walang anumang proteksyon sa dibdib. Ito'y bukas na paanyaya para sa kaaway na sugatan ang iyong puso. Ngunit ang baluti ng katuwiran ang nagpoprotekta sa atin kapag namumuhay tayo ayon sa mga pamantayan ng Diyos. Hindi ito tungkol sa pagiging perpekto. Ito'y tungkol sa pagpapahintulot sa Diyos na hubugin ang ating mga desisyon at ingatan ang ating puso. Paano naman ang sapatos ng kapayapaan? Isipin mong tumatakbo sa isang maraton na walang sapatos, sa mabatong daan. Imposible, hindi ba? Ang sapatos ng kapayapaan ay naghahanda sa atin upang tumayo ng matatag anuman ang itsura ng ating daraanan. Pinapaalalahanan tayo nitong maglakad ng may kumpiyansa sa Ebanghelyo at magdala ng kapayapaan sa magulong sitwasyon. Naglalakad ka ba sa kapayapaan ng Diyos o hinahayaan mong patid ka ng takot? At narito ang kalasag ng pananampalataya. Ang kalasag ay hindi lamang para sa depensa, ito'y para sa pagharang sa mga nagbabagang palaso ng pagdududa, takot at kasinungalingan na ibinabato ng kaaway sa iyo. Ang pananampalataya sa mga pangako ng Diyos ang nagiging pinakamatibay mong sandata upang harapin ang mga ito. Ginagamit mo ba araw-araw ang iyong kalasag o hinahayaan mong maging vulnerable ka? Huwag kalimutan ang helmet ng kaligtasan. Ang helmet ang nagpoprotekta sa pinakamahalagang bahagi ng sundalo, ang kanyang ulo. Gustong sugatan ng kaaway ang iyong isipan. Magtanim ng mga binhi ng pagdududa, kahihiyan at kawalan ng tiwala. Ngunit ang katiyakan ng kaligtasan ay nagpapaalala sa atin na ang ating pagkakakilanlan at kinabukasan ay tiyak kay Kristo. Anong mga kaisipan ang kailangan mong ipagkatiwala sa Diyos ngayon?
Panghuli, narito ang tabak ng Espiritu, ang salita ng Diyos. Ang tabak ang tanging sandatang pang-opensa sa listahan. Hindi ito lamang para sa depensa, ito'y para sa pagsulong. Nang tinukso si Jesus sa disyerto, hindi siya nakipagtalo sa dyablo. Tumugon siya gamit ang kasulatan. Sapat ba ang kaalaman mo sa salita ng Diyos upang lumaban kapag dumating ang mga kasinungalingan? Narito ang praktikal na bahagi. Paano mo isusuot ang baluting ito araw-araw? Nagsisimula ito sa intensyon. Tuwing umaga, maglaan ng oras upang ipanalangin ang bawat bahagi ng baluti. Panginoon, tulungan mo akong mamuhay sa iyong katotohanan ngayon. Ingatan mo ang aking puso ng katuwiran. Hayaan mo akong maglakad sa kapayapaan. Palakasin mo ang aking pananampalataya. Protektahan mo ang aking isipan ng katiyakan ng kaligtasan. At gabayan mo ako sa pamamagitan ng iyong salita. Hindi ito simpleng checklist. Ito'y plano para sa labanan. Kaya't hayaan kong itanong ito sa iyo. Handa ka bang harapin ang araw na ito ng ganap na nakabaluti? O iiwan mo ang sarili mong nakalantad? Totoo ang kaaway at matindi ang labanan, ngunit binigyan ka na ng Diyos ng lahat ng kailangan mo. Huwag nang hintayin ang labanang lumapit sa iyo. Isuot mo ang baluti, tumayo ng matatag at angkinin ang tagumpay na para sa iyo kay Kristo. Ano ang mangyayari kapag nawalan ka ng komunikasyon sa commander? Isipin mong isang sundalo sa larangan ng digmaan. Ang kaguluhan ay napakalakas, ang kaaway ay sumusulong at bawat segundo ay mahalaga, pero biglang katahimikan. Nawala ang walkie-talkie. Walang utos, walang gabay, walang katiyakan. Naiwan siyang nag-iisa, vulnerable, at hindi alam ang susunod na gagawin. Nararamdaman mo ba ang tensyon? Ganyan ang nangyayari sa atin kapag huminto tayo sa pananalangin. Ang panalangin ay hindi huling opsyon. Ito ang ating lifeline. Sinasabi sa Efeso six eight, manalangin kayo sa Espiritu sa lahat ng panahon na may iba't ibang uri ng panalangin at kahilingan. Napansin mo ba? Hindi sinabi ni Pablo na manalangin kapag mahirap ang sitwasyon o manalangin kung may oras ka. Sinabi niya na manalangin sa lahat ng panahon. Bakit? Dahil ang panalangin ang nagkokonekta sa atin sa commander, tinitiyak na palagi tayong handa sa susunod na galaw. Ngunit narito ang problema. Madalas nating tratuhin ang panalangin na parang emergency button sa ilalim ng salamin. Ginagamit lang natin ito kapag nagkakagulo na ang lahat. Pero paano kung sabihin ko sa iyo na ang panalangin ay hindi kailanman dapat maging backup plan? Paano kung ito ang mismong estratehiya para sa tagumpay sa labanang kinakaharap mo ngayon?
Pag-isipan mo ito. Nakaranas ka na ba ng tagumpay matapos ang desperadong panalangin? Siguro'y nasa sitwasyon ka kung saan wala kang sagot, lakas o paraan para sumulong, ngunit biglang kumilos ang Diyos. Bakit nga ba kadalasan kailangan pa nating maipit bago tayo manalangin ng ganoon? Bakit hinihintay natin ang sulok bago kumonekta sa kapangyarihang matagal nang available sa atin? Narito ang isang kwento na maaring pag-isipan. Isang lalaki ang nagbahagi ng kanyang karanasan. Ang kanilang pagsasama ng kanyang asawa ay nasa bingit ng pagbagsak. Wala na silang nakikitang solusyon at nakahanda na ang mga papeles ng diborsyo. Sa isang sandali ng kawalan ng pag-asa, lumuhod siya at tumawag sa Diyos, isang bagay na matagal na niyang hindi ginawa. Ang panalangin na iyon ang naging turning point. Unti-unti, sinimulang pagalingin ng Diyos ang kanilang puso at ibinalik ang kanilang relasyon. Hindi natapos agad ang labanan, ngunit ang panalangin na iyon ang simula ng kanilang tagumpay. Ang panalangin ay nagbabago ng mga bagay, ngunit higit sa lahat, binabago nito tayo. Kapag nananalangin tayo, hindi lang tayo humihiling sa Diyos na kumilos, sinusuko natin ang kontrol sa Kanya. Sinasabi natin, "Diyos, mas pinagkakatiwalaan ko ang plano mo kaysa sa akin." At habang nananalangin tayo, nagbabago ang ating pananaw. Ang takot ay nagiging pananampalataya, ang pagdududa ay nagiging pagtitiwala, ang kahinaan ay nagiging lakas. Ngunit magpakatotoo tayo. Ano ang pumipigil sa iyo na manalangin? Pagdududa ba? Mga distractions? Baka iniisip mo, sinubukan ko ng manalangin pero walang nangyari. Hayaan mong hamunin kita. Ang panalangin ay hindi tungkol sa agarang resulta. Ito'y tungkol sa relasyon. Ang kapangyarihan ng panalangin ay hindi nakasalalay sa perpekto nating pagsasalita. Ito'y nakasalalay sa Diyos na nakikinig. Paano kung ang tagumpay na hinahanap mo ay nasa kabilang dulo ng patuloy na pananalangin? Isipin mong nakatayo ka sa pintuan ng tagumpay, ngunit hindi ito bumubukas dahil huminto ka sa pagkatok. Sinabi ni Jesus sa Mateo seven seven, "Humingi kayo at kayo'y bibigyan. Humanap kayo at kayo'y makakasumpong. Kumatok kayo at ito'y pagbubuksan." Ang pinto ay hindi bumubukas sa unang katok. Bumubukas ito sa mga hindi sumusuko. Narito ang buod. Kapag nananalangin tayo ng walang patid, hindi natin iniistorbo ang Diyos. Nakikipag-partner tayo sa Kanya. Ang panalangin ay inaayos ang ating puso ayon sa Kanyang kalooban at inihahanda tayo upang tanggapin ang Kanyang kapangyarihan sa laban.
Para itong pagbukas ng walkie-talkie line, palaging handang marinig ang kanyang tinig anumang oras. Kaya't hayaan kong tanungin ka, anong laban ang kinakaharap mo ngayon? Saan mo gustong kumilos ang Diyos? Huwag nang hintayin na maipit bago tumawag. Gawing unang hakbang ang panalangin, ang iyong tuloy-tuloy na estratehiya at ang hindi matinag mong pundasyon. Dahil ang laban ay sa Panginoon, ngunit ang tagumpay ay para sa mga nananatiling konektado sa Kanya. Handa ka bang kunin ang walkie-talkie at magsimulang makipag-usap sa commander ngayon? Ano ang magbabago kung tunay kang naniniwala na ang laban ay tapos na at ikaw ay panalo na? Pag-isipan mo ito ng mabuti. Madalas, nabubuhay tayo na parang kailangan nating paghirapan ang tagumpay, parang desperado tayong makuha ito. Ngunit sinasabi ng may tapang sa Roma eight to thirty-seven, sa lahat ng mga bagay na ito, tayo'y higit pa sa mga nagtagumpay sa pamamagitan niya na nagmahal sa atin. Hindi tayo lumalaban upang magtagumpay, nakatayo tayo sa tagumpay na naipagkaloob na ni Kristo. Ang tagumpay ay hindi lamang pag-asa sa hinaharap, ito ay realidad ngayon. Isipin mong isang sundalo sa larangan ng digmaan, ngunit sa halip na labis na mag-alala, siya ay kumikilos ng may kumpiyansa, alam niyang talo na ang kaaway. Ganyang tapang ang maaari mong lakaran ngayon dahil tinalo na ni Jesus ang kasalanan, kamatayan, at lahat ng puwersa ng kasamaan sa krus. Ngunit narito ang hamon. Bakit madalas tayong nakakaramdam ng pagkatalo kung ang tagumpay ay atin na? Gusto ng kaaway na tayo'y manatiling bulag, walang pag-asa at hiwalay sa katotohanan. Ang estratehiya niya ay hindi manalo dahil talo na siya, kundi kumbinsihin tayo na alipin pa rin tayo ng takot, kasalanan o kabiguan. Ngunit ang katotohanan, malaya ka, tinubos at matagumpay sa pamamagitan ni Kristo. Ngayon isipin mo kung ano ang magiging anyo ng buhay mo kung lubos mong niyakap ang tagumpay na iyon. Ano ang magbabago sa iyong mga relasyon, sa iyong mga desisyon, at sa iyong mga panalangin? Magdarasal ka ba ng mas matatapang na panalangin? Lalakad ka ba sa mga sitwasyon ng may mas matibay na pananampalataya? Ang tagumpay sa pamamagitan ni Kristo ay hindi nangangahulugang mawawala ang mga laban. Nangangahulugan ito na haharapin mo ang mga ito ng may hindi matinag na kumpiyansa sa isa na nagtagumpay na. Ngunit ang tagumpay ay nangangailangan ng aksyon. Bagamat tapos na ang digmaan, tinawag pa rin tayong harapin ang mga laban araw-araw. Kailangan nating isuot ang baluti ng Diyos, tumayo ng matatag sa kanyang kapangyarihan, at manatiling konektado sa pamamagitan ng panalangin.
Ang pangako ng tagumpay ay hindi nag-aalis ng pagsisikap. Ito ang nagbibigay sa atin ng lakas upang lumaban ng may tapang, alam na ang kalalabasan ay nakatakda na. Kaya't gawing personal natin ito. Anong laban ang kinakaharap mo ngayon? Siguro'y takot na pumipigil sa iyo, tukso na patuloy kang hinihila pabalik, o isang bundok na tila imposibleng akyatin. Ano man iyon, pakinggan mo ito ngayon. Hindi ka nag-iisa. Ang parehong kapangyarihan na bumuhay kay Kristo mula sa kamatayan ay buhay at kumikilos sa iyo. Ang tagumpay ay iyo na. Kukunin mo ba ito? Ipahayag mo ito ng may tapang. Ang tagumpay ay akin sa pamamagitan ni Kristo. Ulitin mo ito at hayaan mong lumalim ito sa puso mo. May kapangyarihan sa pagsasalita ng katotohanan sa iyong buhay. Kapag idineklara mo ang tagumpay, ipinaaalala mo sa iyong sarili at sa kaaway na hindi ka lumalaban sa sarili mong lakas, kundi sa kapangyarihan ng makapangyarihang Diyos. Ito ay higit pa sa magandang mensahe. Ito'y isang katotohanan na kayang baguhin ang buhay. Ang tagumpay ni Kristo ay hindi lang binabago ang iyong mga sitwasyon, binabago nito ang iyong pagkakakilanlan. Hindi ka na biktima ng iyong nakaraan, alipin ng kasalanan o bihag ng takot. Ikaw ay anak ng Diyos, pinagkalooban, pinalalakas, at hindi mapipigilan dahil sa tagumpay na natamo ni Jesus para sa iyo. Narito ang hamon. Huwag mong iwan ang katotohanang ito sa simbahan o sa screen. Dalhin mo ito sa iyong buhay. Mamuhay ka na parang alam mong ikaw ay matagumpay na. Kapag kumatok ang takot, sagutin mo ito ng pananampalataya. Kapag sumingit ang pagdududa, harangin mo ito ng kalasag ng pananampalataya. At kapag bumulong ang kaaway ng mga kasinungalingan, patahimikin mo siya gamit ang tabak ng Espiritu, ang salita ng Diyos. Tapusin natin ito ng magkasama sa isang deklarasyon. Sabihin mo ng malakas, "Ako'y matagumpay sa pamamagitan ni Kristo." Hayaan mong umalingawngaw ang deklarasyong iyon sa iyong puso at gabayan ka sa linggong ito. Dahil ang laban ay sa Panginoon at sa pamamagitan niya, ang tagumpay ay iyo, ngayon, bukas, at magpakailanman. Mamuhay ka bilang mananagumpay na nilikha ng Diyos.